Good morning everyone! Today's vlog, mag-i-scout po tayo dito sa isang napakalayong barangay sakop ng uh, Labo, Camarines Norte. So, may mga kasama po kaming tanod para i-guide kami kung sino yung mga karapat-dapat dating nating tulungan. Scouting po muna tayo and uh, ayun, para makita natin yung mga dapat tulungan, and then pagbalik ko, pagbalik namin, yan, pagbalik namin, Uh, syempre magdadala na tayo ng mga pantulong sa kanila. Sama po natin si Brother Paas, si uh, Engineer Agol, and si Ka from the Vlog. And ito yung ano, uh, buhay ng mga charity vlogger. Umiikot tayo sa iba't ibang barangay, sa iba't ibang lugar para ipalaganap ang pagtulong. Shoutout po sa Team Kalingap. Ayan, supportahan po sana natin lagi Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, and syempre lahat po ng Kalingap Partners. Po sa inyo yung lugar dito. Ganyan po. Mapapansin nyo parang wala naman kayo makikitang bahay.
Kasi nasa bundok tayo.
<laughs> Kasi nasa bundok daw. <laughs> Ayan. Kasi nasa bundok. Ayan. Ayan po yung uh, sumam.
Kaya madalang po ang bahay dito.
Mm, ayan yung aming guide. Goal.
Hello, hello, hello.
Ayan. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel, Engineer Agol.
Ay, thank you.
Ang uh, masipag na ano ni Kuya yan? Cameraman! Ano pa ba? Lahat na. Pinapakyaw po.
Stop lang.
Stop. Ayan. Masipag na stop. Ang masipag na stop ni Kuya Bal. Ayan po.
May masipag bang ka-stop?
<laughs> Lagi ako naluluding sa mga ano ni Engineer Agol, sa mga tira niya. Ano bang tawag doon? Litanya. Ayun. <laughs> Masyadong mataba po ang utak ni Engineer Agol. So, hindi ko agad nagigets, naluluding ako. Ayan po si Brother Paas. Nasa hulihan po namin. Pag po kasi medyo may edad na, mabagal na po talaga maglakad. Okay lang pong bulihin natin si Brother Paas kasi hindi man tayo naririnig.
Grabe. Brother,
Bong! <laughs> Good vibes lang po tayo ha. Mabait po yan si Brother Paas. Dami ng ano. Ang tataas na ng niyog dito oh. Kuya, anong pangalan mo? Sir, tayo kay Kuya. Yung ating uh, masipag.
kayo ako magpa-video.
Masipag. <laughs> Ayaw magpa-video. Ayan. Ayaw po magpa-video ni Kuya. Ayaw niya pong ma-expose sa camera. Hindi niya po alam. Mamaya artista na siya.
A few moments later.
Nay, magandang hapon po. Bless po. Okay lang po i-video kita.
Ay, pwede rin po yun.
Mamaya po artista ka na. Okay lang po maging artista ka.
Nay!
Hindi ko sariling bahay, nakikitira lang ako.
Eh, pero okay lang po i-video natin yung bahay at natitirhan mo.
Ay, pwede, pwede rin. Kay Ate Diling yan, oh. Ay, ako ang lang ako.
Hmm. Okay lang po maging artista ka.
Artista. <laughs> Hindi yata ako marunong mag-artista.
Nay!
<laughs>
<laughs> Nay, kami po ay uh, mga charity vlogger.
Para.
Mga kasamahan po kami ni Kuya Bal sa Team Kalingap.
Ah.
Kilala niyo po si Kuya Bal?
Ah.
Napapakinggan niyo po si Kuya Bal sa radyo.
Ay, wala naman ako radyo. Napapakinggan ko minsan nga. <laughs> Paano mo yun pala?
Mm.
Wala nga.
Opo.
Pa ako may radyo na, papakinggan ko lagi.
Ay, opo. Si ano pong pangalan mo, Nay?
Ako ay ano, Maria Caudal ako.
Maria Caudal. Ako po si Rhoda.
Oo, Mar. Ah, Roda.
Opo. Tawagin mo lang po akong Rhoda.
Ah, Roda.
Opo. Nag-ano ka, Nay?
Ayaw, nag, ang hanap buhay ko yan. Na magwawalis ako, nag, nag, ah, ano, nagagamas.
Nakikigamas.
O, dyan, oh, nagagamas ako dyan kay Ate Diling na yan.
Ilan taon ka na po?
Mayroon na ata akong, higit pa ako si Sin.
Kailan po ang birthday mo?
O, ano, ang birthday ko ay, ano, May eight.
May otso. May asawa ka po?
Ay, wala, balo ako.
May anak po?
May anak yung, may anak ko yan. Saka yung nandun doon kay, ano, kay siya, ano, anak ko yun.
Dalawa po ang anak mo.
Yung dalawa.
Ba't di ka po nakikituloy dun sa bahay ng anak mo?
Ay, ayoko. At may mga asawa na nga yan. <laughs> Ay, sige, solo.
Dito po sa tinitirahan mo na to, sino pong kasama mo?
Ay, ako lang nga. Solo lang ako dito.
Solo ka lang po.
Hmm.
Wala pong, yung may-ari po niya, nasan?
Nasa tulay. Si ano baga, ang asawa ay si Kuya Wina Uho. Nandun sa tulay.
Ah, hindi po, hindi po. Ano pong niluluto mo na eh?
Ay, nag-iinit akong tubig.
Hmm, pangkape.
<laughs> Pangkapi.
Hmm. Pwede kong makita yung loob ng tinitirahan mong bahay, Nay.
Ay, pwede rin po yun. Ito.
Pwede po.
Pwede dito. Umarin kita dito. <laughs> Papailawan ko pa.
Ay, ang bait ni nanay. Papailawan pa daw po.
Ay, siya nga, dito pa mo, dito ka dito.
Ito po yung hanap buhay mo, Nay.
Oo, ito lang.
Walis.
Wali, nagwawalis ako.
Gumagawa ka ng walis. Ano po?
Hmm.
Magkano po isang walis?
Ano ay, twenty.
Saan mo po ibinebenta?
Doon sa tulay.
Dinadala mo pa po doon.
Hmm. Sa, sa tulay.
Mga ilang piraso po ang dinadala mo doon? Halimbawa, mga...
Ay, minsan, ano, Kinsi.
quinse piraso. Dadalhin mo doon.
Kinsi, kinsin tali.
quinse tali. So, yung quinse tali, magkano po yun?
Ay di ba yung, yung lima bagay nyo na pag may buklod, isang daan.
Mm-mm.
Ay ito naman, ano lang, wala itong buklod.
So, mga two hundred, ganon. Ang pamasahe po, magkano?
Ah, ang pamasahe ay ano, trenta.
Ibabawas mo pa po yun doon sa pinagbentahan mo.
Oo, siya, bawas pa. Pumarito ka na muna dito sa aming bitin ng bahay.
Ay, tingnan ko daw po ang bahay ni nanay.
<laughs> Baka makala, makaalis ka na ay.
Yan, ipapakita po ni nanay ang bahay niya at baka...
Hindi O na ito, oh. Ay, ilawan ko pa.
Mm, sige daw po.
So, sige na ito. Oh.
Dito po siya nakikitira.
Oh.
Mabuti po at mabait yung may-ari nito. Pinatira ka dito.
Ay siya nga. At yung aking anak naman, hindi ako sinusuportahan.
Ay, hindi ka po sinusuportahan.
Hindi.
Bakit po?
Ay, ewan ko noon.
Ano po yung anak mo? Lalaki, babae?
Lalaki, parehas lalaki. Ito ah, ang pangalan nito, Tapgan. Tap, Tapgan, tapos naman ubong yung naroon doon.
Hmm. Hmm, dito po si nanay nakatira, oh.
So, kaya ako nakakaawa ang buhay ko.
Pinatira lang po siya dito. Nakakaawa ang buhay mo, Nay.
Oo, wala akong nagsusuporta. Hmm.
Ayan po si nanay, may mga gulay na kamote.
Gusto mo, dalhin mo na.
Wag, Nay. Sa'yo na yan. Gulayin mo na po. Saan ka dyan natutulog? Ay, dito.
Dito, oh, dito.
Dito ka po natutulog.
Oo, binabanigan ko lang yan yung sa yung banig niya sa tapos yung, yung mga ano, jacket, siya kung inaano ko sa banig na yan.
Dapat may karton ka muna, Nay.
Ay, wala naman akong karton. <laughs> Pwede ma, o pwede naman akong maghingi ng ka- karton diyan sa mga tindahan.
Bago mo latagan ang banig kasi malamig. Kasi malamig baga po at simento.
Kaya kawa ang buhay ko ay. May anak ako, hindi, hindi ako sinusuportahan yan.
Baka po may mga anak din ay.
Meron nga.
May mga obligasyon din kaya hindi ka nila kayang suportahan.
Pero yung ano, bianan, bianan nito, sundo hati sa kalabasa.
Hmm.
Bianan nito, ah, ah, ano baga, in, inanong babae.
Hmm. Opo.
Hatid sundo yan ng aking anak. Pag mapunta dyan, ah, sinusundo ng aking anak.
Pero ikaw,
Ako naman ayaw ako papasakyan sa <laughs> motor da. Baka da ako mahulog.
hmm. Ay nag-aalala po sa iyo at baka daw mahulog ka.
Ay, marami ako dyan nasasakyan na hindi ako nahuhulog sa motor. Tinatanong ko, magkano to, Toy? Ay, sige na po, anya, walang bayad. Sabi ko, salamat.
Hmm.
<laughs> Pero, kaya,
Na yung ibinibili mo ng mga pagkain mo galing sa paggawa mo ng walis, pinagbentahan, ano po?
oo, binintahan.
Mm-hmm. Sipag ni nanay.
At hindi ako nagsisipag, ah, baka ako walang maibiling kape, saka asukar, gano'n.
Bigas, ano po?
Pitsin. Hmm. Bigas naman ako, senior ako.
So may supply ka pong bigas.
Ah, pag na ano ako, na ano sa senior, ah, naka, nabili ako.
Ah, nabili ka ng parang pang isang buwan na.
Hmm.
Galing si nanay, ah, binabudget niya.
Sa pag ano,
Mahal na po ang bigas ngayon, ano?
siya nga. Kaya wala sa akin nag-aano ay.
Grabe po ang mahal.
Naiyak na lang akong kuminsan dyan. Mas magipanakin yung iyong ano, bianan, sin atid sundo. Ako dito, sa bunso ko ito.
Saan po yung siya, no?
Ay, siya ano, di ba may bahay dyan?
Tauhan po siya.
May, nakabili ng ano, luti. Doon na lang ng bahay.
Hmm.
Ano, sa may kay siya, dyan sa unahan.
Ano yung pinakamahirap sa'yo, Nay, ngayong nag-iisa ka, walang matulugan, parang binabaliwala ka ng mga anak mo?
Hmm. Hmm. Kaya siya nga,
Ano po yung pinakamahirap na nararamdaman mo para sa isang ina na katulad mo?
ay, kuminsan nga nadala dito. Kinukuha ko daw. Hmm. Sabi ko, sabi ko man dito sa anak ko, huwag kang magdadala-dala kung gayon din. At sabi ko, masakit sa damdamin ko yung <laughs> sinasalita nito. Oh, tapos nagdadala siya, tapos kinukuha ko daw. Ang ibig sabihin ay, paano? Sana, sabi ko naman dito sa anak ko, huwag ka nang dadala-dala simula ngayon. Narinig yan ni Sana.
Hmm.
Sinabihan ko yan doon sa kuprahan.
Malungkot ang buhay ni nanay.
Siya nga malung malungkot nga talaga.
Napapaluha si nanay sa pagkukwento.
Siya nga. Siya nga, na, kumisa, mas may pa nga anak yung ano, yung di, di ano niya, ganun. Si, si Kisi, Kisi, si Kisi, asawa ni siya.
Hmm. Manugang mo po yun? Ay, hindi mo po kano-ano. Ay, may sumilip po kasi mga kalingap habang ini-interview natin si nanay. Ayan, so malungkot ano, nay?
Si malungkot nga.
Mahirap at may edad ka na, kailangan mong kumayod.
Kaya siya nga, siya nga, ay kung ako naman ay hindi nagkakain, wala rin ma ako sa ano.
Mm.
Hindi nga ako inaanuhan ng mga batang ito.
Bakit kaya, nay?
Awan ko, what?
Pero nung mga bata sila, okay naman ang samahan nyo.
Ay, ay, ano ko pa nga yan, babababa ko pagtatanim ng ano, ng nyug doon, sa kalang tubig.
Matagal na po bang patay ang asawa mo, nay?
Matagal na, ma, ano na yun, ma, apat na taon na.
Matagal na, ano po.
Tagal na.
Wala po kayong bahay noon ng asawa mo?
Mayroon na, yung lupa nga niya na pinabili na. Dito yung mga batang ito.
Ah, ibinenta ng mga anak mo.
Oo. Balon nila pinano, siguro tinubos. Doon ako nabigyan ng isang libo lang yan.
Ang batang yan.
Kung halimbawa po nabubuhay yung asawa mo, Nay, ano po yung namimiss mo sa asawa mo?
Ay, hindi, nangabit pa yun.
Ah, nangabit yung asawa mo.
Oo. Taga-Bali pa ka.
Kaya malungkot din pala yung buhay mo nung may asawa ka.
Oo, at alam, alam mo baga ano, anong pangalan mo na nga, nal?
Rhoda po.
Oh, Rhoda. Alam, alam mo na may asawa, may asawa, ay, nagpatol.
Maupo ka, Nay. Hmm.
Nagpatol sa, ikaw na ang magputa.
Sige, Nay, maupo ka na po at uh, tayo ay magbibideo. Kwentuhan lang muna tayo. Wag na natin.
Ay, sa
Hindi ba sila magalit? Ayan, ikinukwento mo yung ating, yung buhay mo.
siya, siya nga.
Yan. Malungkot po kasi yung ano,
Ay, mag, magalit naman sila, eh, kasalanan din nila.
malungkot po kasi yung buhay ni nanay, kaya napapakwento siya siguro sa sama ng loob.
Kasi nga, ayun na nga.
Tuloy-tuloy yung kwento ni nanay. Pero wala man po tayong masamang intensyon.
So, so,
Ano po?
oo.
Nandito po tayo para tumulong. Yan. Nakarating po kasi kami dito para naghahanap po kami ng matutulungan. So, inirefer ka po sa amin ni yung kasama namin, Tanod.
Hmm. Hmm. Ah, siya.
Opo, inirefer ka po namin at sabi nga po ay karapat dapat ka daw pong tulungan kasi kung saan-saan ka lang daw po nakikitulog.
Siya. Ay, ako nga, wala nga ngayon kapera. Sa Diyos ko.
Pero may bigas ka na ay.
May bigas naman.
Ang ano mo lang, pambili ng kape, gatas, ulam, ano po.
Oo. Oo, yun. Saka, ulam, saka asukar, nabili ako na. Wala, wala, wala naman ako maibili na. <laughs> Diyos ko.
Mm, kay, kailangan pa po niya nga magkayas ng walisin para magkaroon siya ng pera.
Ay, oo.
Ito po yung ano ni nanay. Oh.
Oo, di. Oo.
Dami na rin siyang nakayas, mga kalinga po.
Oo. Ay, siya nga.
Dami na.
Madala ka.
Ay, wag na po.
Hindi na.
Benta mo na lang po, Nay.
Hmm. Kaya um, mahirap ang buhay ko ngayon.
Ang bait naman po ni nanay. Lahat na lang po iniaalok sa akin.
Ay,
Yung kamote, iniaalok din po niya sa akin. Dalhin ko na daw po. <laughs> Tanim mo yan, Nay.
oo, dyan sa likod.
Mm, masarap yan sa sinigang.
O, dali mo na.
Wag na, Nay.
Ma makuha na lang ko dyan.
Mm.
Kuha na, lagay mo na sa bag mo.
<laughs> Wag na, Nay. Sa'yo na.
Oo na.
Ganda po.
Hmm, kaya nga.
Masarap po to sa sinigang.
Kaya nga, eh, dali mo na nga.
Libre lang po yan dito sa kanila kasi pag magtanim ka, masipag ka dito.
Hmm, siya nga. Hindi ka na mabiling gulay. <laughs>
Opo, yun talaga, no. Ang importante may bigas, ano, Nay?
Da dali mo na yan, may ilagay mo sa sinigang.
Ay, opo, pwede, pwede naman, Nay.
Oh, sige na, dali mo na ito.
Pwede. Hmm, wala tayong plastic, Nay.
Ay, ito tama. Sa dahon, pwede itong ilagay. Sa dahon.
Ay, grabe si nanay.
Ah, plastic. Parang, ay, makuha na lang dyan, oh.
Wala ka na, Nay, gugulayin mamaya. Marami pa, Nay? Marami ka pong tanim.
Dami pa dyan. Oo, dyan, oh, sa likod.
Grabe, ang bait po ni nanay. Lahat na lang po niya iniaalok sa akin na dalhin ko daw.
Abay, masarap ito sa sinigang nga.
Opo.
Yung si ate, si ate ano ba, ate Norman, dinadalan ko nito.
Hmm.
Hmm.
Pag ako walang gawa, doon ako natambay.
Ano nga ang pangalan mo, Nay?
Maria.
Ayan, si Nanay Maria.
Maring. Ang palayaw sa akin, Maring.
Nanay Maring. Hmm.
Maria ang kaka, kapangalanan.
Maria po talaga ang totoong pangalan mo.
Oo, Maring ang palayaw.
Yung iniinit mo pong tubig, anong gagawin mo doon?
Makapi.
May kape ka naman po.
Ay mayroon. Isang timpla na lang nga dyan.
Ay, isang timpla na lang.
Hmm.
Coffee is life pa naman po talaga sa mga may edad na. Ayan, kahit sa akin, mahilig talaga ako sa kape.
Sa nga.
Ayan po. Oh. Mga apo mo yan.
Wala yata akong silip.
May gabi pa dito si nanay, oh, mga gulayin.
Paano, paano ito?
Ayan, tapos yung kanyang, uh, ano, oh, dito siya naghuhugas, lababo.
Paano ito pala madaan?
Ayan, napakabait po ng may-ari ng bahay na to at pinatira siya. Wala daw po dito.
Oo, yan na nga. Pinatira ako dito. At hindi.
Kaya nga po.
Sabi ko, ang sabi naman ng mga anak, pag wala daw ako, hanggang wala akong bahay, ay dito ako tumira.
Hmm, napakabait ah.
Ay, eh, hindi, hindi mo na ako inaasikaso ng bahay dito. Hmm?
Kaya mo na yun, Nay. Ang mahalaga ay may tinitirhan ka at may natutulugan ka, no?
Oo, siya nga.
Dapat, Nay, maglagay ka muna ng karton bago ka maglatag ng banig dito.
Oo, yun na nga ang ay.
Yan, maganda rin po at may ilaw si nanay dito. Kahit gabi.
Kaya ma, ang aking buhay ngayon.
Ayan, hindi naman siya maano at may ilaw.
Wala yata akong silip eh.
Ay, si nanay naghahanap ng plastic. Hayaan mo na, Nay.
Ito na, kaya,
Kaha, dadalahin ko na lang po yan na ganyan.
ay, gaya na lang.
Opo, wag ka na pong mag-abala. Bibigyan natin si nanay ng konting tulong. At uh, babalikan po natin si nanay sa mga susunod na araw. Ngayon po kasi ay nag-i-scouting kami at dito kami nakarating sa Barangay Bayan-Bayan.
O, barang, barang, barangay bayan bayan.
Opo. Layo ano na yan, layo nyo sa Kabihasnan.
Ano?
Layo po masyado pero ayan, ganyan po talaga ang aming uh, misyon, ang ipalaganap ang pagtulong sa lahat ng nangangailangan.
Dalhin mo na nga. O, mayroon pa rin ako dyan matatalbo. Lagyan mo ito ng kunay yung mga sabong sinigang.
Ay, opo, masarap po yan sa sinigang.
Masarap ito. Pampadagdag pa daw ito sa dugo.
Mm, ay di dadami na ang dugo ko niya, Nay. <laughs>
<laughs> At, at sabi ko naman nga, ako hindi, hindi ako high blood noon.
Na high blood ka ngayon.
Hmm. Ay, makulang daw ako sa dugo. Ito ang pag-anuhin ko.
Eh, patong mo lang dyan muna, Nay. Abalang-abala naman si nanay. <laughs> Grabe.
<laughs>
Huwag kang magasyadong mag-abala, Nay. Bibit-bitin ko na yan ganyan.
Sige, sige na.
Hahawakan ko. Grabe, yan po.
Wala akong plastic ay.
Meron tayong panghalo sa sinigang, oh. Nay, ito po para sa'yo.
Ay, sige po, salamat.
Pasensyahan mo na muna yung nakayanan ko, Nay, ha.
Yes po.
Babalik po kami sa mga susunod na araw. Dadalhan kita ng... Uh, anong gusto mong dalhin ko sa'yo, Nay, pagbalik?
Ay, yung ano, bigas.
Bigas.
Hmm.
Importante talaga yung bigas, ano, Nay?
Hmm. Oh, tapos,
Grocery. Biga, ah, kape, asukal.
Oo.
Yun. Yan. Ngayon po kasi ay nag-scout kami, nag-ikot kami. Ayan, kaya po.
Saka sibuyas, bawang, ganyan.
Ah, sibuyas, bawang.
<laughs> At saka bitsin.
Ah, okay. Sige, Nay, sa susunod po, ano, dadalahan po kita.
Oo.
O nga naman, ano, pag may sibuyas, bawang, may mga gulay, okay na, ano, Nay?
Salamat ito. Oh. So, siya nga eh.
Toyo, suka.
Oo, pwede.
Yun, oo. Kasi kahit yan ay isawsaw mo lang.
Salamat dito ha. Salamat sulit. Ha?
Welcome po, welcome po, welcome. Tabi mo na yan na may pambili ka ng asukal.
Eh, salamat.
Sabi mo ay wala ka ng asukal ay.
Siya nga. Ako bagay napapaiyak ako sa mga ginagawa nito, mga batang.
Kaya mo na po yan. Manalangin lang po tayo para lumakas yung loob mo.
At itong, itong manugang ko naman laban yan.
Ah, okay lang yan ay. Sige, wag na natin silang ano.
Sige, sige.
Hmm, pag-usapan. Basta, ang importante may natutulugan ka.
Sige. Oo, sige.
Yan, kung ano man yung mga ginagawa nila sa'yo. Bahala na si Lord doon. Malay mo po sa mga susunod na araw.
Oo, siya nga. Sabi ko nga, bahala na si Lord saka siya ang Panginoon.
Opo, bahala na ang Panginoon.
Saka yung Isus.
Opo. Ayan, sige po, Nay.
Yun na. O, sige.
Magpaalam po. Hindi kami masyadong magtatagal, Nay, ha?
O, sige. O, sige na. Ay, in, wala akong kape ah. Kung mayroon sana, kung mayroon sana, papakapihin kita.
Ay, okay lang yan, Nay. Wag na po. <laughs> Sa susunod, dadalang kitang kape, Nay.
<laughs> Naroon o. Mayroon akong ano, <laughs> iniinit.
Nag-init po kasi si Nanay dito ng tubig, oh.
O, na ito.
Yan, oh, nag-init si Nanay.
Nagkukulo na nga.
Ah, opo, nakulo na.
Ay, ito.
Magkape ka na, Nay. Sabi mo may isang timpla ka pa dyan.
O, siya nga. Na ito. Dalhin mo na itong talbos.
Ah, may talbos pa po si Nanay binibigay. Ayan, oh.
Saan ba malaki-laki mong ano, lagayan?
Nay, ma-picture tayo.
<laughs> Ha?
Artista ka na, Nay. Artista ka na.
Ako, maartista na ako.
Artista ka na at na-video na kita, ay.
Oo, sige.
<laughs> Ayan, thank you so much po.
<laughs> Aba, ang gan-
At nakita po natin dito si Nanay Maria Maring. Si Nanay Maring at nabigyan po natin ng uh, konting tulong.
Oh, Maring ang palaya sa akin. Ang kapa, kapangalanan ko, Maria.
Ayan, thank you so much po sa Team Kalingap. Ayan, supportahan po natin lagi Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at lahat po ng Kalingap Partners.
<laughs> Kasi, ma, ay kaya iano natin sa dahon. Teka.
Binigyan pa po niya ako ng dahon ng kamote.
Malaki-laki, malaki-laki bagang ano.